Kung hindi kami pakinggan sa Senado, dadalhin namin ito sa Malacañang. Hindi kami nagbibiro.
Pilipinas! Handang dalhin natin sa Malacanang! Dalhin natin sa Malacanang ang ating sigaw! Hustisya para kay Pastor Apollo C. Quiboloy! Mga kababayan, hindi tayo titigil! Araw-arawin natin ito! Handa tayong sisigaw sa buong Pilipinas hanggat hindi natin makuha ang hustisya. Pupunta tayo sa Malacanang! Hindi tayo uurong! Dahil hindi tayo takot! Hindi tayo takot! Hustisya ang hiningi natin! Hustisya ang hiningi natin sa bansang Pilipinas! Matagal ng panahon na tayo'y nananahimik! Pero ngayon, maririnig na nila ang ating sigaw! Maririnig nila ang ating lakas! Kaya ngayon, dadalhin natin, mga kapatid, ang sigaw nating hustisya sa Malacanang! Kung hindi tayo papakinggan ng Senado, sa Malacanang tayo pupunta! At handa tayong magpapakamatay para depensahan ang appointed son! Hustisya! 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 Hustisya!
Ang laban! Pag hindi tayo pinakinggan, tuloy natin ang laban sa Malacanang! Okay mga kapatid, makinig po tayo. Mga kapatid, sa mga sandaling ito, dahan-dahan na po tayong magsialisan dito sa Senado. Pero ulitin ko, hindi ito ang huli. Hindi ito katapusan. Dahil araw-arawin natin ang Pilipinas hanggang iparating natin ito sa Malacanang. Dadalhin natin ang sigaw natin sa Malacanang, mga kapatid. Kaya maraming salamat sa ating mga kapatiran na nakiisa ngayon sa ating pagsisigaw na makahingi tayo ng hustisya sa ating bansang Pilipinas. Maraming maraming salamat po.
Sir, pwede magtanong, sir? Sir, ngayon pahinga muna kayo. Bukas po, sir, anong ganap po bukas?
At abangan nyo lang, abangan nyo lang. Abangan nyo lang.
So ngayon, mag-uwian muna, pahinga muna ho.
Oo. Abangan nyo. Dahil hindi kami papayag na hindi namin makamit ang hustisya na aming hinihingi sa aming mahal na pastor. Kung hindi kami papakinggan sa Senado, dadalhin namin ito sa Malacanang. Dadalhin namin ito sa Malacanang. Kaya kami po'y nananawagan sa lahat na nagmamahal ng aming mahal na pastor. Panahon na na ating isigaw ang tunay na katotohanan, ang tunay na katotohanan na kung saan ay ang hustisya na aming hiningi mula sa aming mahal na pastor. Kung hindi kami pakinggan sa Senado, dadalhin namin ito sa Malacanang. Hindi kami nagbibiro kasi libo-libo na mga supporter ng aming mahal na pastor. Ngayon pa lang, Metro Manila pa lang kahapon ang dumating. Pero hindi namin napigilan. May ilan na mga volunteers dumating sa Karatig Bayan. Hindi namin sila inimbita dahil alam nila injustice ang ginawa nila sa aming mahal na pastor. Kaya ngayon, para sa ating mga kababayan, araw-arawin namin ang pagsigaw sa kalye hanggang maparating namin ito sa Malacanang. Hindi kami natatakot dahil sinsero kami. Handa kaming magpakamatay para depensahan lang ang aming mahal na pastor.
Sir, anong panawagan niyo po kay Senator Risa Hontiveros?
Risa Hontiveros, kung totoo ang mga sinasabi mo, bakit hindi mo kunin itong mga nandito para magtestimony dyan sa committee mo?
Sir, ano po ang mensahe niyo sa lahat ng mga followers ni Pastor Quiboloy?
Sa lahat na nagmamahal ng aming mahal na pastor, panahon na na makiisa kayo sa amin. Araw-arawin natin ang bansang Pilipinas. Pinahiya nila si pastor. Ngayon, ating ipakita, libo-libong nagmamahal sa ating mahal na pastor. At isa na kayo dyan. Araw-araw ninyo makikita ang mga supporters ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Hanggat hindi namin makuha ang hustisya, hanggang sa Malacañang pupunta kami. Maraming salamat.
Maraming salamat po, sir.
We love you, Pastor!
So ayan, pansamantala ho, pahinga muna ho. Pero ang banta ho ng taga-suporta ni Pastor Quiboloy, araw-arawin ho nila itong panawagan nila at ang nagsakbang nila ay sa Malacañang, susugod na po sila. Ayan ho, mga kabisdak. Sa ngayon ay pahinga lang po muna, pahinga din po tayo at susundan at abangan na lang ho natin ang susunod na hakbang ng grupo ni Pastor Quiboloy. At titingnan ho natin kung ano po ang mangyayari kasi nagbitaw ho ng mensahe itong isa sa mga leader ni Pastor Quiboloy at lalaban po sila hanggang patayan.